Hello guys! So, papakita ko sa inyo yung mga alaga dito sa Cagayan Valley na inaalagaan ngayon. Ayan yung place kung saan lumaki yung aking mommy, Lorna, Lorena. Yan. Dito sila nagsilakihan. Ipapakita ko sa inyo ngayon yung alagang baboy dito ngayon. Eto sila. Hi! So, ayan yung mga baboy ngayon na inaalagaan. Ito yung first. Ito yung maliit ngayon. Ano yata itong native eh. Native baboy. Ito yung pinaka popular. Tapos, ito yung inahin. Ito yung inahing baboy. Guys, sobrang laki niya. Ayan o. Sobrang malaki yan. Inahing baboy to. Ang laki niya kaysa dito. Ayan o. Nagtatabi sila. Ayan, kita niyo kung gaano kalaki to. Inahin to, inahin. Ito yata lalaki to eh. Ito babae. Ayan guys. Ang laki niya super. Para siyang kasing laki na ng kalabaw. Ayan. Nagugutom na yata. So guys, ipapakita ko naman sa inyo yung mga pato dito. Yung mga pato, ayun naman yung ipapakita ko sa inyo ngayon. So, tara. Puntahan na natin. Kakatapos lang pala namin magwalis. Share ko lang. Ito yung baby pig. Yan. Ayan si mommy. Yan. Nanghihingi siya ng pagkain. Hoy, huwag makainin yan. Hindi kinakain. Yan. Buti hindi siya sumasampa na. Ayan yung isa. Okay, tara na. Puntahan naman natin yung pato. After kasi neto, may mga pupuntahan pa tayo kung saan yung mga ano, tanim, ganyan. So, tara na. Puntahan na natin. Bye! Bye po! Bye-bye! Hello! So, andito na tayo ngayon sa mga pato. Ipapakita ko sa inyo guys yung mga pato na inaalagaan dito ngayon na mga tito ko and tita. Yan. So, tara na. Di na tayo magpapahuli. Yan. Ito yung parang mga baby pa sila. Yan. Maraming puro babae dito. Konti na lang yung lalaki. Yan.
Ang dami nila. Andito naman yung mga pangitlugan, yung mga mini house na yan. Ayan yung pangitlugan nila dito. Diyan sila nangingitlog, nagpapadami, nagpapapisa. Yan. So, makikita nyo, ito yung malaki. Ayan yung lalaki. Kunti na lang kasi. Puro babae po yung mga yan. Makikita nyo yan, puro babae. Yung mga nakakulong naman po dito, ganun din po ang nakakulong dito, mga pato. Ayan, mga baby pa. So, napakita ko na sa inyo. Andun yung baboy. Ito yung pato. Itong side na to. So, tara, puntahan na natin yung mga iba pang makikita nating pananim. Bye! Bye! Hi! So, guys, pupuntahan natin ngayon yung mandarin. Ang daming bunga neto, guys. Papakita ko sa inyo. So, just wait. Taran! So, guys, eto na yung mandarin. So, sobrang dami ng bunga niyan, nagsisihulog-hulog sila. Ayan, no? Kita niyo yung mga yan. So, sobrang dami ng bunga niyan, guys. Ayan. Kita nyo? Ang daming bunga. Masarap yung gawing juice. Ito yung mga orchids. Yan. Ito yung tinanim noon ng lolo ko. Ngayon, namunga na siya. So guys, ipapakita ko naman sa inyo yung dragon fruit. Grabe, napakaganda nun. Pero hindi pa siya namumunga. So guys, come on. Ten, ayan! Ito na yung dragon fruit. Kaya lang, hindi pa siya namumunga guys kasi bata pa siya. Pero ang dami niya na. Ayan o, sobrang kalat niya at ang ganda niya tignan. Ayan. Para siyang bundok, 'di ba? Ayun yung mga pagbubungahan ng dragon fruit. Nilagyan lang siya ng patong para magmukhang ganyan. Pero ang ganda niya guys, 'di ba? So guys, papakita ko naman sa inyo yung alagang rabbit. Yan guys. Ito yung rabbit. Ang cute, 'di ba? Mga baby pa yan. Ayan o, ang sweet nila. Ang cute nila magkakapatid, 'di ba? May nagpapapansin guys. Si Snow White. Ito po si Snow White. Mabait po siya. Yan. Ito po yung mga parents ng rabbit. Ito. Tsaka yung isa, nakakulong po yung puti. Yung malaki. So, guys, papakita ko na sa inyo. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo yung kakao. Ito yung mga kakao.
May makulit po tayong alaga. Ang kulit-kulit. So guys, ito yung kakao. Yan. Ayan, ang kakao. Ginagawa pong tsokolate yan dito sa atin. Ayan. Ito pa po ang isa. Ang dami pong bunga. Ayan po. Nasa taas pa po. Ayan. So guys, dito na muna tayo magtatapos. Ha? Napakita ko na sa inyo yung iba. So, magmo-montage na tayo ng kapaligiran. Okay? Bye!